May question yung ating uh, subscriber. Paano daw kung ang accused ay hindi umattend sa pre-trial ng uh, criminal case? Ano ba mangyayari? Um, <clears throat> magkaiba ang rules sa pre-trial natin sa civil case tsaka sa criminal case. Ang sa criminal case natin, uh, meron tayong criminal procedure na sinusunod. Uh, ang pre-trial sa ating criminal procedure, Rule one one eight is a mandatory requirement. Uh, ngayon, ang appearance ng uh, mga parties dyan, eh, dapat uh, sundin kung ano yung uh, inutos ng court. Um, basically, required na nandyan yung prosecutor, nandyan yung abogado ng uh, accused. Kung required ng court yung accused, uh, dapat nandyan din siya, no? Lalo kung out on bail siya, no? Tapos, uh, yung private offended party, yung complainant, private complainant, uh, nandyan kung merong uh, civil liability na hinihingi. Pero bago natin i-discuss thoroughly yan, uh, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, yung mga subscribers natin and followers dyan. No? Again, magandang araw sa inyong lahat. Para sa mga hindi rin natin pa subscriber or follower, o check-check na lang ninyo yung ating mga videos, baka may iba pang makatulong sa inyo dyan. Alright, so kasi sa pre-trial, di ba, ito yung uh, proceeding after nung uh, arraignment. This is uh, usually conducted within thirty days from the time na na-acquire ng court yung jurisdiction.
Sa accused. Uh, na-acquire ang jurisdiction kapag ka nagkaroon na ng arraignment. Kasi ibig sabihin, nag-submit na sa jurisdiction ng court or nakuha na ng court uh, ang, ang jurisdiction doon sa kaso, sa accused. Ngayon, <clears throat> sa arraignment, napaka-importante niyan kasi syempre speedy trial nga tayo, di ba? Gusto natin mapadali yung mga proseso para hindi magkaroon unnecessarily harassed yung accused sa isang uh, proceeding, no? Considering yung ating uh, constitutional precept na presumption of innocence. Uh, ngayon, <clears throat> ang pre-trial napaka-importante kasi ito yung stage na nagkakaroon ng plea bargaining, no? Tapos dito nagkakaroon ng stipulation of facts. So, nag-agree kayo kung ano ba talaga yung nangyari. Normally naman sa criminal cases, yung mga stipulation of facts dyan, <clears throat> territorial jurisdiction and identity of the accused. Tapos, uh, nagkakaroon dyan ng marking, no? Mga ebidensya na ipipresenta ng ano ng uh, prosecution, fiscal, at saka ng uh, o kaya ng private counsel, private prosecutor, at saka nung uh, <clears throat> nung akusado. Tapos yung mga modification of trial, ganyan, kung uh, reverse trial sila. Kung halimbawa aminado ang accused na nagawa niya pero may lawful defense siya. So nangyayari sa mga self-defense cases. No? Tsaka mga iba pa na importante doon sa proceeding. So dahil napaka-importante ng proceeding, <clears throat> ang tanong lang, required ba ang accused na pumunta dyan or umattend? Ano? Ngayon, take note na kapag ka ang isang akusado ay out uh, on bail, no, meron siyang tinatawag na provisional liberty. Pansamantalang kalayaan doon sa mga kasong bailable. No? Um, kapag siya ay on bail, titingnan ninyo na may condition yung bail niyan. Ang nakalagay dyan na ang bail niya is condition na kapag na-require siya ng court to appear sa sa court, no, he should do so. Dahil nga ang bail ay provisional, no, pwedeng mawala yan kapag mayroong violation of the condition na pinirmahan din ng accused na nag-apply siya ng bail. So halimbawa, sa pre-trial, eh nirequire siya ng court na umattend. Hindi siya umattend. So take note, may violation agad ng uh, condition dun sa kanyang bail. Papasok ngayon dyan yung Rule seventy-one, no? Sabi ng Supreme Court on contempt, no? Section nine, Rule seventy-one ng Rules of Court. So nakalagay naman dyan na kung ang respondent daw sa isang bail eh, fails to appear, the court may issue an order. No? May issue another order of arrest, no? Or the court may forfeit or confiscate yung kanyang bail. Yan ang consequence kapag na-require siyang umattend doon sa pre-trial, hindi siya pumunta. And of course, other than that, sa Rule one one eight nakalagay na merong sanction na pwedeng i-impose si court. So yun na nga. Part of which is yun nakalagay doon sa Rule seventy-one sa contempt provision ng ating Rules of Court. Uh, yung mga ganong consequence highlights the, the importance of pre-trial in a criminal case. Now, kapag hindi naka-appear sa pre-trial na walang uh, acceptable uh, justification, pwede mag-impose ng sanction yung court, no, doon sa parties na liable. Sa kaso ng Cagleo versus uh, De Juan, sinabi ng Supreme Court dyan kung ano yung bench warrant. Ang uh, sabi ng Supreme Court, yung bench warrant daw, iyan ay isang uh, writ, no, na ini-issue sa enforcement uh, officer, law enforcement officer na arestuhin, no, yung uh, akusado at dalhin sa court para umattend ng uh, proceeding. No. Dahil nga sa ang uh, bail ay subject to conditions, may undertaking si accused dyan, ang mga kondisyon na yan dapat laging ma-fulfill, ma-satisfy. Failing which, pwedeng uh, the court can take away yung kanyang uh, bail. Ngayon, ang ang court, pagka hindi umattend si accused, mag-issue ng bench warrant, no, sabi ng Supreme Court, yung requisite ng bench warrant ay yung dapat properly, properly notified yung accused dun sa hearing. And uh, no, pre- sa pre-trial, at despite that, hindi pa rin siya naka-appear, no? So without justifiable reason in that particular case, ma Pwedeng i-cancel ng court yung kanyang bail pursuant to Rule seventy-one, Section nine ng ating Rules of Court. And isa pa, eh, mag-issue ng bench warrant against sa kanya. Kaya ganun ka-importante yung uh, appearance sa pre-trial and of course yung uh, pagsunod sa order ng ating court whenever required yung appearance ng party sa isang proceeding. And syempre, pagka wala ka sa criminal, uh, sa pre-trial ng criminal case, kung ikaw yung akusado, eh, mawa-waive mo yung mga pamamarkahan na halimbawa, instead na ma-objectan mo pa ang mga for marking, eh, wala nang objection yan. Uh, deemed admitted mo na yon kapag uh, na-require ka pero hindi ka pumunta, hindi ka umattend, then meron kang waiver. So, ganun ka-importante yung uh, pre-trial in criminal case. Kaya nga, ang pinakabungad na provision dyan sa Rule one one eight is mandatory in criminal cases. So guys, if there's anything more na gusto nyo i-clarify about this topic, let me know. Drop me a comment. And uh, of course, uh, share nyo na lang sa mga kilala ninyo kung uh, helpful sa inyo itong video natin. And again, thank you very much for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.